Taas. Ang ganda ng kapihan dito. Sa taas. Ano ba yun dito? Ang taas na ito. Hindi na ako ayun, pababa. Oh. Saan ba yun? Saan siya umorder? Ay ko. Oh, ang ganda oh. Picture ka sa akin mamaya. Oh, ang ganda. Okay. Ang ganda ng ibang klase yung hagdanan. Oh, umiikot-ikot pa oh. Ang galing ng kapihan dito oh.
Oo.
Hmm? Yan oh. Uh,
Nagbibideo ka pala?
oh, ayan oh. Oh, di ba? Ganyan kayaman magkape hipag ko, ayan oh.
four twenty.
Oh.
Grabe, ako four twenty ako sa'yo.
Oh, tignan mo. Sino ba may sabi? Di ba ikaw?
Kaya mo na.
Hindi nga ako na ano eh.
Pasama kang dos sa ano, kuya.
Kalimutan to.
Na?
Nakalimutan.
Vape yan.
Babalik yun. Naka, oo, nakalimutan niya.
Mahal ba yan? Hayaan mo na, huwag na.
Hindi, bigyan ko kay Makoy.
God.
Nakalimutan niya yun. Ayun, oh, ang ganda ng view.
Uy, four twenty.
Ah, ganda ng view.
Kuya, pasama kang dos pesos. Ah, di ba?
Mamaya, picture ka sa akin.
Dos pesos. Dos pesos, no?
Ano?
Basahan mo ako sa Gcash.
Dos pesos? Umi two pesos, umiiyak ka na.
Two pesos. Kulang kasi ng two pesos.
Hmm, ganda oh.
Sabi ko yung pera.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga katupe. Oh. Ayun oh. Biruin mo, bababa ka dyan. Puta, wala na ako silinyador dyan. Nali mo. Oh.
Kawawa eh. Iniisip ko yung paahon. Bahala na.
Ano?
Ah, kape muna tayo mga katupe. Dito tayo. Dito, maganda rito. Oh. Ito, oh, pwede ka na humiga rito eh.